How I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Ano naman? Yung ibang kanta naman.
May lobo, lumipad sa langit, hindi ko na nakita, pumutok na pala, sayang ang pera ko, pambili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako.
Oh, tama.
Leros, Rosinta.
Oh, yun. Leron, leros.
Game. Leros, Leros, sinta, buko ng papaya, dalay, dalay, buslo, sisigla ng bunga.
Leros, leros.
Pagdating sa dulo, nabali ang sanga. Kapos kapalaran, lumipat ng iba.
Anong Lumingon ng iba?
Lumipat ng iba.
Ano yon?
Gumising ka, nene. Tayo.
Manampalo. Dalhin mo ang gusto.
Ay, alam ko na, bahay kubo.
Lambayog.
Bahay kubo. Ano ba yun? Bahay kubo. Kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, batani, kundol, patola, ubod, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay maraming linga.
Ay, ganun ba?